Guys!
Kain tayo breakfast. KINSE MEAL.
May nadaanan akong kainan na panibago sa aking paningin at ito nga ay pumukaw sa akin ng pansin. Ito nga ay 15 mil sa halagang 10 piso ang ulam at 5 piso naman ang kanin. Di mo akalain sa halagang 15 pesos, pwede ka na kumain ng agahan, tanghalian at hapunan. Isama mo na rin ang merienda. Dito lang yan sa 15 mil. Ang mura lang, di ba? Ay sir, good morning.
Hi, good morning po, boss. Magandang umaga po.
Ang ano po natin, 15 mil?
Opo, boss, 15 mil po. Bale, ang ulam po natin, 10 piso lang. Ang fried rice po natin, 5 pesos lang.
5 pesos.
Skinless po yan, boss. May matamis tayo, tsaka bawang, embutido, siomai po, 2 pieces, 10 pesos lang din po.
Skinless. Bawang.
Hotdog, ham, itlog, burger steak po, yan po yung bestseller namin.
Pieces. Steak.
Tsaka chicken pastil po, yan din po yung bestseller namin. Kami po yung kauna-unahang 15 mil dito sa Paombong.
Sa Paombong.
Opo.
Ah, kailan kayo nag-start, sir?
Bale, nung ano lang po, student meal po talaga kasi malapit po kami sa eskwela.
Oh, itry natin itong ano, yung bestseller nila.
Okay, boss. Ito po yung fried rice namin.
Ito ang kanilang fried rice.
Pastil po, nagmamantika pa. <laughs>
Oh, masarap nga oh. Kain po tayo sa 15 mil. Subukan po natin ito. Pang student meal po ito eh, kaya try natin. Panalo. Masarap po, promise.
Minsan nakakaano po kami, nakakalimang kilong fried rice po kami sa isang araw. Hanap kasi namin, boss, kahit di malaking kita, basta makatulong tayo sa mga ano eh.
Tulong lang siya. So yun.
Oo, sa mga estudyante, sa mga, ay, mga construction, para hindi kumakain, almusal. Kasi, ang ano nila, dalawang kanin, isang ulam, okay na sila, tagos na sila sa almusal.
So tayo, no?
Mm.
Saka murang-mura.
Opo, boss.
30 lang eh.
Kahit konting kita, boss, basta araw-araw nakakatagos tayo sa mga ano. Kasi nakabukod po kasi kami ng asawa ko.
Pangangailangan.
Kumbaga, kaming dalawa lang po talaga, tsaka anak ko ang ano namin. Inaanyayahan ko po kayo lahat dito sa gilid ng simbahan sa Paombong. Kung nagtitipid po kayo, meron po tayo ditong 15 mil. FD po kayo dito anytime, mapaumaga, tanghalian, hapunan, merienda. Pwede pwede po. Punta na po kayo dito.
Ayun.
Salamat po.
Ito na ang pinakamurang pagkain na aking nakainan. At syempre masarap. Dito lang yan sa 15 mil. Ang mura lang, di ba?
Ang mura lang, di ba?
Ano pang hinihintay nyo? Tara na! Ang sarap po ng pagkain nila, 15 mil. Kuya Manny at Ate Krisha, maraming salamat po. Maraming salamat.
Maraming salamat po, boss. Ingat po kayo. Thank you po.
Okay.